Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat. Ako pala si Binibining Lyca Mae D. Estorco at ako ang magiging guro niyo sa hapong ito. At bago yan ay magsitayo ang lahat para sa ating panalangin.
Sadyang kay buti ng ating Panginoon, magtatapat sa habang panahon.
Maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsinag ng gintong araw, patuloy siyang magbibigay tanglaw.
Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin.
Ayan, manatiling nakatayo para sa ating pampasigla, para naman magkakaroon kayo ng enerhiya sa ating klase sa hapong ito. Upo, tayo, upo, tayo, tapikin ang inyong mga katabi at maaari na kayong umupo. Pakiayos na inyong mga sarili at pakiayos din ang inyong mga upuan. Komportable na ba ang lahat? Okay na ba ang lahat? Kung gayon ay umupo ng maayos. Dahil sa hapong ito ay magkakaroon na tayo ng panibagong aralin na ating tatalakayin sa hapong ito. Meron bang lumiban sa hapong ito, class? Wala? Ayan, palakpakan natin ng limang palakpak at sabihin very good ang ating, ang ating mga sarili.
Very good, dahil kumpleto kayo sa hapong ito. At ngayon ay magkakaroon tayo ng panibagong aralin. Ngunit magbalik-aral, magbalik tanaw muna tayo kung ano nga ba ang ating tinalakay noong nakaraan class. Ano nga ba? Yes, Binibining Kabuuan? Tama, tungkol sa pagsasalin. May mga katanungan pa ba? Klarifikasyon sa ating tinalakay noong nakaraan? Wala na. Kung gayon ay dadako na tayo sa ating panibagong aralin. Ngunit may paunang aktibidades muna tayo, class. Ayan, pakibasa lahat ang nasa ating screen. Hindi lahat ay mananatili kailanman, matuto kang bumitaw. Kung sa Ingles, ito ay not everyone stays forever. You have to learn to let go. Sa tingin niyo, ano kaya ang ating panibagong aralin sa hapong ito, class? Meron bang mga ideya? Wala? Kung gayon, ang ating panibagong aralin, class, ay tungkol sa mga metodo ng pagsasalin wika, or in English, it's all about methods in translation. So, meron tayong mga layunin na makamit pagkatapos ng ating aralin, class. Unang layunin, pakibasa lahat. Pagkatapos ng talakayan ng mga mag-aaral ay inaasahang natutukoy ang mga metodo sa pagsasalin. Pangalawa, nakakapagsagawa ng isang pagsasalin gamit ang metodo ng pagsasalin wika. Napapahalagahan ang metodo sa pagsasalin. Yan ang ating layunin sa hapong ito, class. Ayan. Dadako na tayo sa unang metodo ng pagsasalin. Una dito, class, ay pakibasa lahat. Salita, salita, salita sa salita or words for words translation. Pakibasa lahat. Ayan. Ang salita sa salita words, class, ito yung pinakaunang metodo ng pagsasalin na kung saan ang salita sa salita na pagsasalin, class, ito yung mas hindi epektibo na pagsasalin. Dahil sa pagsasalin, hindi lahat ng salita na isasalin mo ay katumbas din ng salitang word for words. Ibig sabihin, minsan, pag words for words ang iyong isasalin, na kung saan ay hindi talaga minsan tugma o tama ang salita na isasalin. Dahil kung salita sa salita, minsan sa unang salita o tinatawag natin simula ang lingwahe ay magkaiba sa tunguhang lingwahe. Kaya minsan, kung salita sa salita ang gamit mo ng metodo sa pagsasalin, ay hindi talaga, ay meron pagka, hindi pagkakaintindihan sa salitang iyong ginagamit. Yan ang ibig sabihin na salita sa salita na pagsasalin, class. Pangalawa, dito naman tayo sa pangalawa na translation, literal. Pakibasa, Binibining Balasabas.
Ayan! Yan ang literal na pagsasalin. Pag sinasabi natin literal, halatang halata na literal ang pagkakasalin. Pag sinasabi ng simula ang lingwahe na kung saan iyon ang iyong basihan sa pagsasalin, ay literal mong sinasalin. Meron silang pagkakatulad sa salita sa salita na translation kung saan literal talaga na isinasalin ang isang simula ang lingwahe patungo sa tunguhang lingwahe. Yan ang literal na translation. The words literal. Ibig sabihin ay ang pagsasalin ay talagang salita sa salita rin. So, meron silang pagkakatulad sa unang metodo ng pagsasalin, class. Nagkakaintindihan lang ba? Ayan, handa na ba kayo sa pangatlong metodo ng pagsasalin? Kung handa na? Ayan, ang pangalawang metodo, class, ay matapat. Pakibasa, Binibini Castillo. Ayan, ang pagtatangkang maisalin ang tiyak na kahulugan na pangnilalaman ang wikang isasalin sa istrukturang panggramatika ng source language. Ginagamit ang isang tagasalin or tagasalin ang lahat ng kanyang kakayahan upang mapanatiling tapat sa orihinal na mensahe kapag isasalin ito sa ibang wika. Alam niyo ba, class, na ang metodo sa pagsasalin na matapat na translation, ito yung maganda dahil sa pagsasalin hindi ito ginagamitan ng salita sa salita translation or literal. Kundi matapat talaga ang tagasalin ng pagsasalin sa paggamit ng metodong ito dahil pag matapat, ibig sabihin sa pagsasal, sa pagsasalin ay talagang inaalam kung ano nga ba talaga ang layunin ng simula ang lingwahe o sulatin patungo sa tunguhang lingwahe. Na kung saan sa matapat na pagsasalin, class, dito nakapaloob ang pagsasalin na talagang totoong kung ano ang nangyayari dito sa simula ang lingwahe o unang wika na ginagamit na isasalin sa pangalawa ay talagang siyang talaga ang kalabasan dito sa tunguhang lingwahe. Nagkakaintindihan ba, class? Kung gayon ay dumako tayo sa pang-apat na kung saan panghuling metodo ng pagsasalin. Nakikinig ba ang lahat? Ayan, sige, dadako na tayo sa panghuli. Idiomatiko. Pakibasa lahat. Ang mensaheng orihinal ay isasalin sa paraang pagiging madulas at natural na daloy ng uh, tunguhang wika. Ginagamit dito ang idiomang tunguhang wika at sadyang nagiging iba ang forma ng pahayag, ngunit ipinapahayag ang mensahe sa paraang kawili-wiling basahin. Alam niyo ba, class, na ang idiomatikong pagsasalin ay merong pagkakatulad ng Ano? Matapat na pagsasalin or translation. Dahil ang idiomatikong pagsasalin class dito ay talagang matapat rin ang tagasalin ng pagsasalin wika. Dahil ang idiomatiko lang ang, uh, ang nagkakaiba sa kanilang dalawa, mas pinapaganda ang mga salitang ginagamit sa idiomatiko. Dahil ang idiomatiko ay hindi lamang isinasalin kung ano nga ba uh, kahulugan ng sinasalin sa simula ang lingwahe patungo sa tunguhang lingwahe, dito sa tunguhang tunguhang trans ay dito sa tunguhang lingwahe, dito sa idiomatiko class or transla- translation ay dito talaga ay mas binibigyan niya ng kahalagahan, binibigyan niya ng Uh, mas magandang kahulugan ang pagsasalin dahil sa idiomatiko class, mas pinaganda niya o binibigyan ng mas kawili-wiling pagsasalin. Hindi lang basta-basta matapat, kundi mas pinaganda pa niya ang mga salitang kanyang ginagamit sa idiomatiko. Kaya meron silang pagkakatulad sa matapat, ngunit mas magandang gamitin ang idiomatiko. Yan ang apat na metodo ng pagsasalin class or methods of translation. At yan lang ang ating apat na metodo sa pagsasalin class. Meron pa ba kayong mga katanungan? Klarifikasyon? Dahil, uh, sige, Binibining Kabual? Oo, ang apat na pagsasalin o apat na metodo ng pagsasalin class, ito yung magiging daan upang mas maintindihan nyo kung ano nga ba o alin nga ba sa metodo ng pagsasalin ang iyong gagamitin dahil binibigyan tayo kung ano nga ba ang mga nangyayari o mga posibleng ginagawa sa pagsasalin. Di ba meron tayong una? Ano nga ba yung una? Ang una ay salita sa salita or words for words translation, kung saan alam naman natin pag ganoon ay minsan ay nagkakaiba, hindi nagkakaiba yung salita sa simula ang lingwahe patungo sa tunguhang lingwahe class. At magkatulad din sila ng literal na kung saan minsan ang mga salitang kanilang ginagamit ay hindi na naintindihan o hindi salitang may pinakamalapit na kahulugan sa orihinal. Dahil pag literal, hindi lahat ng wika ay magkapareho ng kung ano nga ba ang interpretasyon o kahulugan ng isang salita. Kaya pag literal, salita sa salita ang iyong ginagamit, ay talagang hindi magiging epektibo ang pagsasalin. Ngunit class, pag ang iyong ginagamit ay matapat at idiomatiko, ito'y napaka-epektibo sa pagsasalin wika. Dahil ang matapat class ay napakasimple ngunit napakamatapat sa kanyang pagsasalin. Ang idiomatiko naman ay matapat pa rin ang kanyang pagsasalin, ngunit mas pinapaganda niya ang kanyang pagsasalin. Mas binibigyan ng mas kabili-bili at mas makabuluhang mga salita sa kanyang pagsasalin. Nagkakaintindihan ba?
Meron pa bang mga katanungan? Klarifikasyon para sa ating talakayan? Wala na? Kung wala na, class, ay hahatiin ko kayo sa dalawang grupo. Dito sa kanan ay unang grupo, sa kaliwa naman ay pangalawang grupo. Nagkakaintindihan ba? Handa na ba ang lahat para sa ating pangkatang gawain? Meron na bang grupo ang lahat? O, dito. Dito ang unang grupo at dito naman ang pangalawang grupo. Ito ang iyong gagawin, class. Ayan, pakibasa ng ating pangkatang gawain sa ating panuto. Magsagawa kayo ng isang pagsasalin sa pamamagitan ng malikhaing presentasyon gamit ang metodo ng pagsasalin. Meron lamang tayong apat na metodo sa pagsasalin. At ngayon ay kayo lang ang pipili kung alin doon sa metodo ng pagsasalin ay iyong gawa ng isang presentasyon. Maliwanag po ba? Ito ang inyong pamantayan o rubric sa ating presentasyon. Pagiging malikhain is animnapu't porsyento at pagkakaisa ay apatnapu't porsyento, kabuuan ay isang daang porsyento. Yan ang ating pamantayan at rubric sa ating pangkatang gawain, class. Ayan, magsisimula na. Simulan niyo na. Bibigyan ko lamang kayo ng tatlong minuto, class. Tapos na ba? Ayan, tapos na. Ngayon ay tunghayan natin ang unang grupo na magpresenta sa kanilang nagawa, class. Ayan, napakahusay ng unang grupo. Palakpakan natin, bigyan natin ng limang palakpak at sabihin magaling. Magaling! Yan. Tunghayan naman natin, class, ang pangalawang grupo. Ayan, napakahusay din. Bigyan natin ng limang palakpak, limang padyak at sabihin mahusay. Maliwanag? Mahusay. Ayan, tapos na tayo sa ating presentasyon. Meron pa ba kayong mga katanungan? Hindi naintindihan sa ating talakayan? Wala? Kung wala, ay ako naman ang magtatanong, class. Ayan. Pipili lamang ako ng dalawang estudyante na siyang sasagot ng aking mga katanungan kung saan lahat kayo ay magkakaroon ng tsansa na sumagot sa ating mga katanungan. Unang tanong, mahalaga ba na pag-aralan natin ang apat na metodo? Sige, Binibining Rodain.
Tama! Pangalawang katanungan, class. Paano mo ba i-apply sa sarili mo o sa iyong pag-aaral ang apat na metodo ng pagsasalin? Ginoong Kadavit? Tama, palakpakan natin si Binibining Rondain at Ginoong Kadavit, class. At tandaan niyo, class, ang metodo ng pagsasalin, alam natin na meron na tayong apat. Ngunit dapat natin tandaan ang apat na ito ng mo, metodo ng pagsasalin or methods of translation ay napakahalaga kung saan doon ang iyong pipiliin sa iyong pagsasalin. Dahil natunghayan na natin kung ano nga ba yung mas kawili-wili o karapat-dapat nating gamitin na metodo. Dahil sa apat na metodo ay kadalasan nangyayari yung salita sa salita na translation, tama ba? At sa, minsan din ay nangyayari ang literal na pagsasalin, tama ba? Ngunit ang pinakamahalaga na metodo ng pagsasalin, class, ay ang matapat at idiomatiko. Dahil hindi lang basta-basta pagsasalin, kung hindi ito ay ginagamitan ng karunungan, kaalaman, pag-iisip na kung saan ang tagasalin ay talagang kinakailangan ng kaalaman sa simulang lingwahe patungo sa tunguhang lingwahe. Kapag hindi mo alam ang unang wika patungo sa pangalawang wika, ay hindi ka talaga marunong sa pagsasalin dahil ang pagsasalin ay napakahalaga dahil hindi lang salin-salin ang ginagawa. Kinakailangan din ito ng karunungan upang maisagawa ang pagsasalin, class, dahil sa pagsasalin, ito ay kinakailangan upang ang kwento o sulatin o ano ba yung isasalin mo ay isasalin mo sa ibang wika na kung saan mas naintindihan ng mga tao o mas naintindihan ng mga mambabasa, class. Tama ba? Kaya ang pagsasalin wika, class, ay napakahalaga hindi lamang sa ating pang-araw-araw na buhay, kundi pati na rin sa ating pag-aaral at sa ating sa ating buhay. Dahil ang pagsasalin, class, ay nai-apply ito sa lahat ng larangan na ating ginagalawan. Tama ba? So ayan, wala na bang mga katanungan? Klarifikasyon? Kung wala na ay kumuha na isang kaapat na papel, class, dahil para sa ating pagtatayo, pakibasa ng ating panuto. Ayan, kumuha ng isang kaapat na papel at isalin sa loob ng isang kasabihan o Proverbs, English to Filipino, sa loob ng tatlong minuto. So, uh, napakaikli lang ang inyong, ang inyong isasalin. Alam ko nga kaya nyo to dahil ito lang ang you can rely on true friend. So, isasalin nyo sa Filipino. So, bibigyan ko lamang din kayo ng uh, limang minuto para sa ating pagtataya. Ngayon, nagsisimula ng oras.
Ayan, tapos na ba ang lahat? Kung tapos na, ay ako lang ang ang magpupuna yan sa inyong mga, ah, sa ating, para sa ating pagtataya. Ako lang ang magpupuna lahat. Ipasa dito sa harapan. Ayan, maraming salamat, class. Maraming salamat sa inyong oras sa hapong ito dahil kayo ay nagkakaroon din ng panibagong kaalaman tungkol din sa pagsasaling wika na kung saan ito ay tungkol sa metodo ng pagsasalin. Wala na ba kayong mga katanungan? Klarifikasyon? Kung wala na, kumuha ng inyong mga kwaderno para sa inyong takdang aralin. Ayan, pakibasa ng ating panuto. Ayan, magsaliksik lang kayo sa hakbang sa pagsasalin at paghahanda sa pagsasalin. Naisulat na ba? Ayan, kung ganun doon nagtatapos ang ating talakayan sa hapong ito, class. Sa uulitin, ako si Binibining Lyca Mae D. Estorco. Maraming salamat at paalam sa inyong lahat.